So, probinsya na kami ng Aurora. Yan o. Allah. <laughs> Okay. Ito pala yung sikat na daan, yung one way, one way. Isa lang yung pwede dito eh.
Sa ila mo.
So, dito pala yun. Okay, so ito pala yung famous na Aurora single lane. Siguro lahat ng mga nagtutour or mga Philippine Loop, alam nila to eh. Ito yun oh. Famous na single line. Isa-isa lang talaga, hindi pwedeng dalawa. So ito na yung daan no, na so Pantabangan Canili at Diayo Dams. So dyan kayo liliko kung punta kayo ng dam. May ano naman, may pangalan. So talagang dito sa Nueva Ecija, walang problema sa tubig. <laughs> Kaya dun sa ano namin, kung saan kami nagstay kagabi, walang problema talaga sa tubig, malakas yung tubig. Kasi ano eh, malapit ka talaga sa ano eh, Pantabangan Dam, source ng tubig. Okay, Baler 63 kilometers, Pantabangan na, okay. So dito tayo. Town proper Baler. So ano to? Ito yung ano, Pantabangan proper.
Baka. Oh, may ospital pa sila eh.
Ah, ito parang ito yung Pantabangan proper. May ano, Pantabangan Commercial Center. Ah, okay. So, parang ito yung sentro ng Pantabangan. So, daan lang tayo kasi daan lang tayo dito sa sentro nila. Ano tayo eh? Papuntang Aurora.
So may mga available establishments naman pala talaga dito sa Pantabangan. So luto muna for breakfast. Ano lang sa gilid ng daan. <laughs> Papuntang Baler. So ano siya, long stretch oh. Malapad naman talaga yung highway. So may lugar kung saan kami pwedeng mag-park. So dito, luto muna. Tuna with egg. Tuna with egg. <laughs> So breakfast muna kami. Okay. Breakfast na kami. Breakfast by Baler. <laughs> Ayun. Di ba, Mang? Ano yung ulam mo, Mang?
Eh, di niluto ko lahat.
<laughs> So, kain muna, kain. Okay, so tapos na kaming mag-breakfast. Sarap. <laughs> Ano lang, luto lang, luto, luto lang ang katapat niyan eh, sa gilid ng daan.
Sa halagang 200 pesos, busog na tayo yung lima.
<laughs> Talagang 200 pesos. Busog na kaming lima. <laughs> Nagbaon din kasi kami ng mga juice, ganun. Tapos, so talagang ano to, budget
Meal.
meal at saka budget travel talaga to. Ito yung family budget travel. So, sa mga pamilya dyan, try nyo talagang ganito.
Kung gugustuhin, pwede.
Oh, lalo na sa yung mahilig sa mga travel, try nyo dito mga boss. Iba talaga yung ang Luzon din, di ba? Napakalaki ng Luzon. So, yun. Try nyo talaga. Ano pala mga boss, sa mga yung hindi pa nakapag-subscribe dyan ha, <laughs> pa-subscribe naman. Bald Boy Ride. <laughs> So, ang layunin talaga namin is to travel as a family, travel sa buong Pilipinas at may share namin sa inyo, di ba? Maipakita namin sa inyo kung gaano kaganda yung Pilipinas, di ba? At para maengganyo na rin kayo, di ba? So, Yun. <laughs> At sa yung mga nakasubscribe na sa amin, salamat. Salamat talaga kasi kayo yung nagbigay ng parang encouragement sa motivation sa amin na tuloy-tuloy ito.
Inspirasyon. Oo.
<laughs> So yun lang, alam muna kami, tuloy-tuloy yung biyahe namin. 49 kilometers away kami sa Balete 3. Time check, 9:10 a.m. So ano na, mga ano pa, umalis kami kanina 5:50 a.m., di ba? Officially 5:50 a.m. yun eh. So, pero napakalapit pa namin. <laughs> Ang na-travel pa lang namin 51 kilometers pa lang <laughs> sa 3 oras na yun. So syempre kumain pa at saka mag-picture sa doon sa dam. So tara, let's go. Sana tayo. Balete 3, here we come. Aurora. Wait lang mga boss ha. Wait lang. So dito na kami oh, sa Aurora. <laughs> Layo na narating natin. Di ba? Medyo malayo na rin. Aurora Aragon, Quezon.
Ah, siya pala.
Ah, sa kanya pala pinangalan.
Leader sibiko at Pangulong unang ginang ng bansa sa ilalim ng... Ay! Asawa pala siya ni Manuel Quezon.
Ah, ito?
Oo.
Asawa ni Manuel Quezon, yung presidente.
Oo, unang ginang ng bansa.
Kaya, laki ng pangalan. So, siya pala yung asawa ni Manuel L. Quezon. Layo na narating namin.
Dili ako niya namatay.
So, probinsya na kami ng Aurora. Yan oh. Allah. <laughs> Okay. Ito pala yung sikat na daan, yung one way, one way. Ito yun. <laughs> One way lang yung baka, tingnan nyo. Isa lang yung pwede dito eh.
Oh, so ay na mag-selfie ko diri mga bata.
So, welcome to Aurora na. We love Maria Aurora. Oh. So, dito pala yun.
Mag-picture.
Oh, wait lang. Picture pala muna kami.
Ano natin lang mga bata. One stop shop.
Sa ano, We Love Aurora.
Gabot ka tayo.
Teka lang, picture muna kami. Sa We Love Aurora. Okay, so ito pala yung famous na Aurora single lane. Siguro lahat ng mga nagtutour or mga Philippine Loop, alam nila to eh. Ito yun oh. Famous na single line. Isa-isa lang talaga, hindi pwedeng dalawa.
Ano pala, isang mahabang straight na daan lang. So makikita mo sa dulo to dulo. So hindi kayo, parang makikita mo kung may papunta, ganun. So nandito kami. Oh. Woo! Aurora. Okay. So pakita ko sa inyo ah. May pakita ko sa inyo. So tayong mga hindi taga Luzon, <laughs> ito yung famous na daan na single lane lang talaga. Sa Aurora pala to, sa talagang boundary niya, pagpasok mo ng Aurora, dito na siya kaagad.
Dito pala tayo sa
Bali kung gusto mong dumaan dito, dapat pala ito yung daanan mo papuntang Baler via Pantabangan. So hindi sa Bongabon, kundi via Pantabangan yung daanan mo. Ganda. Ganda pala dito. Sa in reality pala talaga, ano siya? Left and right eh lake. May mga isda. May palaisdaan. Okay ah. Ah, meron pa dito. Mataas pala to. Or mahaba. Mahaba pala to eh. Ah, okay. Mahaba pala to. So yung parang diretsuhan, makikita mo talaga siya. Pero ito, parang ano to, give way tayo. Kasi may paparating. Makikita mo naman yung paparating eh. You know. So, give way tayo. Hindi pwedeng magkasalubong dito eh. So, isa, ano pala siya, mahabang, yun pala yun, yung isang part lang pala yun. Pero ano siya, mahaba pala eh. So, ito yung labasan. Di ba? <laughs> Ah, okay ah. So, at least nadaanan namin yan. Actually, parang nawala yan sa isip ko eh. Yung nasa isip ko, diretso na sa ano eh, Balete 3. Pero alam kong merong ganyan. So, buti lang talaga. Buti na lang <laughs> talaga. Dito kami dumaan. Nadaanan namin siya eh, nadaanan. So, talagang ano, eksaktong ano, eksaktong dito kami dumaan eh.
So, diretso na tayo sa Balete 3. Medyo ano pa, malayo pa. 28 kilometers. 44 minutes. So, tara. Diretso tayo. Sige, sige. Update lang mamaya. Okay. Fog. Nagfa-fog dito. Parang siguro nasa ano na kami, tuktok ng bundok. Pero Aurora, Aurora pa kami. Aurora, Aurora, Aurora province. Pero nagfa-fog na siya eh. Ano din, yung daan dito is paliko-liko din. Pero mas grabe yung sa Bongabon. Dito, ano lang, <laughs> parang kung sa Bongabon is advance, ito is medium lang, medium. Pero nagfa-fog talaga eh. Kaya, wala ko ulan, fog pala. Okay, time check, 10:15 a.m. So, patuloy pa rin namin binabaybay itong daan papuntang Balete 3 ng Aurora. So, malapit na kami. Ano na lang, 10 kilometers away. So, malapit na. Pero, sa kasamang palad, eh, inulan kami. <laughs> Maulan na yung ano, maulan. So, siguro ano muna, pagdating doon, eh, pasilong muna siguro sa sasakyan. Patilain yung ulan. Pero ano lang naman, mahina lang. So, baka sandali lang to. So, talagang paliko-liko yung daan dito. Kanina pa eh. At ano talaga, yung matarik yung daan din dito. Talagang nasusubukan din yung sasakyan mo eh. Tsaka yung skills ng pag-drive mo eh. Kung sakaling hindi ka sanay sa ano, mga ganitong daan, talagang ano yan, masusubukan ka. Pero marami naman kaming ganito sa amin sa Cebu. Yung TCH, sikat na TCH, ganitong ganito ang style ng daan. So, medyo ano lang, medyo madali, madali ako naka-adjust sa lugar.
Okay, so Barangay Diome. So right tayo dito sa Barangay Diome. Siguro ano to? Hindi ako sure kasi nag-Google Map na ako eh. So I'm not sure kung babalik kami sa parehong daan papuntang Baler. Kasi parang ano kami, lumiko ng pakanan eh. Tapos may ibang na pakaliwa. Siguro pang ano na to para papuntang Balete 3. So Barangay Diome Maria Aurora. I love Diome. You know? Diome. Yun yung pangalan ng barangay. Diome. Wow, ang ganda ng ano. Ang palayan, oh. Pakita ko sa inyo, ah. You know? Green na green yung palayan, oh. You know? Green na green talaga yung palayan, eh. Ganda. Lawak pa. Iba din, ah. Okay. You know? Ganda. So, you know, may van eh. So, parang ito talaga yung daanan. Tara, diretso tayo. Ano lang, 5 kilometers sa Balete 3. So, parang malapit na. Ano lang ako na gustuhan ko yung nakita ko. Parang green na green eh. Green na green talaga eh. Parang ano talaga, sasadyain mo tong ano eh. Balete 3 dito sa ano, Barangay Diome. Parang sadyain mo yung pagpunta. Yung lugar nila dito, parang yung bang parang ano, yung bang lumang panahon na yung mga tao, di ba, nagtatanim ng sarili nilang palay. Tuloy-tuloy pa rin tayo. Ito pa rin, oh. Ang lawak talaga ng lugar. Oh. Ang Ganda. Ang lawak ko. Green na green yung lugar. Ano talaga siya, magandang ano, parang magandang scenery. Di bang ano, yung ang tawag yung grass or grassland or basta ano siya eh, pang scenery talaga eh, pang you know. So walang katapusang green. Walang katapusang green talaga yung nakikita mo eh. Ganda talaga. Peaceful.